So bukas makalawa bibiyahe tayo. Subukan natin buhay ng ano, buhay ng rider bilang Lalamove. Kumain ka naman.
No.
Almusal ako, bibiyahe ako ngayon.
Walang tayo.
Ang
Yan.
basta nang ko magandang kita ng Lalamove. Bukas ko biyahe mamaya. Tapos kung mag-almusal, maligo lang.
Mag-ano muna.
Ito ang isa sa biyahe. Asa yung mga medyas ko?
Pero kami.
Ang mga anak mo tulog pa.
Oo, hindi.
Susi. Gusto mo susi mo?
Buti na wala.
Ay, naku.
Oo, di naman.
Biyahe na ako, ma.
Sige, ingat. Ano lang, kaya mo magbiyahe?
Oo naman.
Okay, ingat.
Wala naman, hindi ko kayanin, hindi wala tayong kainin.
Ingat.
<laughs> Kailangan natin kumita. Kasi wala na akong trabaho. Kailangan kong kumayod ngayon. Iba namang, ano, ibang diskarte naman.
Kaya nga, dahan-dahan lang sa pag-drive. Ingat.
Okay. Tapos na ako.
Ingat. Ha?
Bye-bye!
Ingat sa biyahe.
Umpisa na tayo ng biyahe ng Lalamove. Open natin yung ating Lalamove. Tingnan natin kung marami booking. Ito yung aking apps ng Lalamove. Ayan. Naka on duty na tayo. Kaya may mga booking Valenzuela, Caloocan, Novaliches, Meycauayan, plus twenty. Ayan. So marami naman booking sa ano, Valenzuela, Caloocan North, uh, five bucks. So pwede ka naman mamili dito ng iyong ibo-booking. Ganito pala kumuha ng booking sa Lalamove. Kailangan pala mabilis ang kamay mo. Kasi kung magkukuha ka ng booking, kailangan mauna ka. Kasi marami pala kayong mag-aagawan pala dyan. O, sino mauna mag-swipe, sa kanya mapupunta yung booking. So, ganun pala dito, kailangan pabilisan. Ay, yung babagal-bagal ka, wala makukuha. Siguro makukuha mo yung mga pilihan na.
Ma, si Papa. Naglalamove na. Anong oras na? Siyempre, mamaya sasayaw pa yun. Mamaya, o kaya pauwi na yun. O lunch.
Oh, dapat makabili tayo nito siya, oh. Ayan.
Hindi ka naman nag-video ah.
Oh, ayan na. Si Papa na yun. Saan mo na yung pinto?
Love, love, love. Come here, Nippon. Nippon.
Nagawa.
Ah, may tinitingnan. Ano man, kumusta man biyahe mo?
Ayos lang, medyo <clears throat> nangangapa pa.
Ay,
Eh, hindi ko pa gamay. Siyempre, ano pala yun? Kailangan magkikipag-unahan ka sa booking ng ano, para mapuno ang booking.
ano naman yun, may app ba?
Ah, kailangan kasi nun, marami na nag-aabang ng booking. Siyempre, pag nauna yung kasama mo, ay, sa kanya mapunta yun. Eh, ako mabagal. Nag-aaralan ko pa eh. Pero, nakabiyahe naman ako, kaya lang, punta lang sa gas. <laughs>
Ano talaga? Sa susunod.
Kaya wala muna ako bibigay sa iyo ngayon. Ah, bukas naman, pagbiyahe ko.
Ano ba yan? Hindi ko yun. Wala ba akong mga.
Ay, bukas, tayo ulit. Alam, magagagamay din natin yun.